Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata siyam na raan at walumpu't isa hanggang siyam na raan at walumpu't lima. Kabanata siyam na raan at walumpu't isa. Ang invoice ay ang tanging patunay ng reimbursement. Dahil dito, nagalit si Jiang Ming matapos marinig na kinuha ni Charlie ang invoice. Hinintay na lang niyang mapunta ang invoice na ito sa kumpanya para sa reimbursement. Kung si Charlie ay hindi nagbibigay ng invoice, hindi lamang hindi siya kikita ng pera para sa kanyang pagkain, kundi siya ay mawawalan din ng isandaang libo. Hindi ba't yun ang nagpapalala sa kanya? Sa pag-iisip nito, galit siyang bumalik sa hapagkainan, at nang makita niya si Charlie, siya ay nagtanong, "Charlie, pumunta ka ba sa front desk para palihim na kumuha ng invoice? Bilisan mo at ibigay mo sa akin ang invoice." Walang pakialam na sinabi ni Charlie, "Ang pagkain na ito ay ang perang ginastos natin. Anong nangyari sa aking invoice? Tutal may isandaang libo ako dito, hindi mo nakakalimutan. Ikaw." Nabulunan si Jiang Ming sa kawalan ng imik. Maya-maya, tanging nasabi niya na galit na galit. "Hindi ka nagtatrabaho o nagsisimula ng isang kumpanya. Ano ang gagawin mo sa mga invoice?" Nakangiting sabi ni Charlie, "Hindi mo alam ang maraming restaurant ngayon. Sila ay sadyang tumangging magbigay ng mga invoice sa mga bisita. Kung hindi sila mag-issue ng mga invoice, ang estado ay hindi malalaman ng mga autoridad sa buwis kung magkano ang kinita nila. Sa kasong ito, hindi niya ginagawa na kailangang mag-ambag sa bansa o magbayad ng buwis." Pagkatapos noon, tumingin-tingin si Charlie sa paligid at sinabi sa lahat, "Gayunpaman, bilang masunurin sa batas ng bansa, ang pagbabayad ng buwis ayon sa batas ay obligasyon natin. Ito rin ay ating obligasyon na pangasiwaan ang hotel na magbayad ng mga buwis alinsunod sa batas. Tama ba ako?" Tumango ang lahat. Sinabi ni Xiao Fen, ang mga restoran ang pinakamalaking magnanakaw. Kung hindi ka bibigayan ng invoice, hindi na nila kailangang magbayad ng buwis.
Dapat silang mag-issue ng mga invoice alinsunod sa batas bago sila magbayad ng buwis sa Treasury. Sumang-ayon si Zhao Hao at sinabing, napakalaki pa rin ang kita ng industriya ng catering. Ito ay imposible para bigyang katwiran ang pag-iwas sa buwis at pagnanakaw ng buwis. Tumawa si Zhao Zuo sa gilid at sinabing, maaari ka ring makipag-usap sa hotel. Kung hindi mag-issue ng ticket, bibigyan ka nito ng bahagi ng diskwento, o padadalhan ka ng ilang inumin. Madalas akong pumunta sa restaurant para sa hapunan. Kung hindi nila ako bibigyan ng invoice, sila ay nagtatanong kung gusto ko ng Coke, anyway, hindi ako magdusa. Ngumiti si Charlie, Zhao Zuo, matalino ka pa rin. Gusto kong matuto ng higit pa mula sa iyo. Naisip ni Zhao Zuo na pinupuri siya ni Charlie, ngumiti siya at sinabing, sabihin mo, ito ang karunungan ng buhay. Tumingin si Jiang Ming kay Charlie na may madilim na mukha, at malamig na sinabi, huwag kang magsalita ng walang silbi, walang silbi kung gusto mo ng invoice, ibigay mo sa akin ang invoice. Bakit? Malamig na tanong ni Charlie. I want an invoice. It will be useful if you want an invoice. Lumabas kaming lahat para sa hapunan, gusto mo pa bang kunin ang invoice ng kumpanya para sa reimbursement? Biglang natigilan si Jiang Ming sa sinabi ni Charlie. Medyo nataranta siya sa ibabaw at nagmamadaling sinabi, napakabaliw mo, sa tingin mo ay katulad mo ako. Gusto kong mag-issue ng invoice para makapagbayad ang hotel ng buwis ayon sa batas. Tumango si Charlie, nagbigay ng thumbs up at sinabing, hindi ko inaasahan na ikaw Jiang Ming, ay isa ring responsableng mamamayan. Not bad, not bad, I give you a thumbs up. Gaya ng sinabi niya, kinuha niya ang invoice sa kanyang bulsa at sinabing, nakasulat ang invoice na ito sa aking ulo, na nangangahulugan na ang item na ito ay hindi maaaring ibalik. Ngunit hanggat inilabas ang invoice, magbabayad ng buwis ang restaurant, kaya Jiang Ming, hindi mo na kailangang mag-alala tungkol doon. Ang buwis na dapat nilang bayaran para sa pagkain na ito ay dalawang daang libo. Si Jiang Ming ay nababalisa at bumulong. Sino ang nagsabi sa iyo na itaas mo ang iyong ulo ng personal? Inilabas ang invoice at itinaas ang ulo. Kahit na makuha ko ang invoice na ito, hindi ko magawa na gamitin ito para sa reimbursement. Tila sasabog ang baga ni Jiang Ming. Nakangiting sabi ni Charlie sa oras na ito, hindi mo sinabi na hindi ka maaaring mag-issue ng mga invoice. Tsaka gaya ng sinabi ko kanina lang, itong pagkain ay kalahati sa'yo at kalahati sa akin.
Ang bawat tao ay may karapatang mag-issue ng mga invoice. Bigyang pansin ang first come first serve. Kasabay nito, sinabi ni Charlie na may kahanga-hangang ekspresyon. Well, huwag tayong mag-invoice para sa sinuman. Ito ay isang maliit na bagay. Anyway, ang pagkain na ito ay para kainin ng lahat sa halip na hilingin ito. Hahanapin ng lahat ang kumpanya o kung sino man para sa reimbursement pagkatapos kumain. Puputulin ko ang invoice na ito sa harap ng lahat. Walang humingi ng alinman sa atin. Hindi ba okay? Bago bumalik sa katinoan si Jiang Ming, agad na pinunit ni Charlie ang invoice. Nang makita ang invoice na ito na pinunit ni Charlie, naramdaman ni Jiang Ming na tumulo ang kanyang dugo sa puso. Ito ay tapos na, ito ay tapos na, ang pagkain na ito ay nagkakahalaga ng isandaang libo. Kabanata siyam na raan at walumput dalawa. Noong una ay gusto niyang kumita ng isandaang libo, ngunit hindi niya inaasahan na mawawalan siya ng isandaang libo. Ang pagkain na ito ay malaking kawalan talaga. Si Jiang Ming ay may pagnanais na mamatay sa kanyang puso, at siya ay medyo magaling sa simula. Bumili siya ng isang bagong Mercedes-Benz na may limang tao at anim na tao, ngunit hindi niya inaasahan na pagkatapos sa pagkikita ni Charlie ngayon, lahat siya ay nahuhulog dito. Kaya naman, hindi na siya makapaghintay na saksakin si Charlie hanggang sa mamatay, upang maibsan ang kanyang puot. Sinadya ni Charlie na pasiglahin siyang muli sa oras na ito, kaya nagsalin siya ng isang baso ng champagne. Iniabot ito sa kanya, at nakangiting sinabi, "Halika, kapatid na Jiang Ming, uminom tayo ng isang baso." Galit na sinabi ni Jiang Ming, "Ayaw kong uminom na kasama ka." Ngumiti si Charlie at sinabi, "Huwag kang magalit, kung tutuusin, itong alak ay binili mo, kung hindi ka iinom, masasayang ito." Nang marinig ito ni Jiang Ming, ang kanyang buong katawan ay nanginginig sa galit. Tama si Charlie, ang alak na ito ay binili nga ng kanyang pera, gumastos siya dito ng isandaang libo. Buhay na malaki, kailan siya gumastos ng napakaraming pera sa isang pagkain? Ito ay simpleng ritmo ng pagkain ng bangkaruta. Sa pag-iisip nito, napaluha si Jiang Ming. Kinuha ang baso ng alak, ininom ito ng mapurol at galit. Binili niya ang mga ito gamit ang kanyang pera, kaya uminom siya ng higit pa kung sasabihin niya. Kung hindi, ito ay maging mas mura para sa iba. Gayunpaman, mayroon pa ring mas malaking problema sa harap niya. Iyon ay, kung paano kumita ng pera.
Kung nakinig si Zhao Zuo sa kanya at ginamit ang lahat ng loan app, ito ay tinataya na kaya niyang gumuhit ng apat hanggang limang milyon, kasama ang sarili niyang deposito na daan-daang libo. Kaya hindi dapat maging malaking problema ang anim na raang libo. Kung kaya niyang lokohin ang kanyang magiging biyenan, wala siyang ideya tungkol dito. Tila sa langit lang ang kaya niyang ipagdasal, at ipagdasal na magagawa nitong si Zhao Zuo na lokohin ang sarili. Matapos hayaan ni Charlie si Jiang Ming na bumagsak, hindi na siya nag-abala na patuloy sa pakikialam dito. Tinataya na ang pagkain na ito ay nagkakahalaga ng isandaang libo, na dapat na nagpasakit sa kanya para sa isang mahabang panahon, at tiyak na hindi siya maglalakas loob na magpanggap na napipilitan. Naalala ang mga eksena sa bahay ampunan noon, hindi niya maiwasang magtanong kay Tita Lena. Tita Lena, kumusta na ang sitwasyon sa orphanage ngayon? Sa pagbanggit ng paksang ito, si Tita Lena ay mukhang malungkot at bumuntong hininga at sinabi, ang sitwasyon ay hindi mabuti. Ang pangunahing dahilan ay parami ng parami ang mga bata, at ang ating pinansyal ay tumataas ang pressure. Gaya ng sinabi niya, muli siyang bumuntong hininga at sinabi, kanina, ang ating Ores Hill Police ay sunod-sunod na natuklasan ang maraming kaso ng child trafficking, at nailigtas ang maraming bata na dinukot. Marami sa kanila ang itinataguyod ng ating kapakanan, dahil hindi nila kayang hanapin ang kanilang mga biyolohikal na magulang. Sa ospital, biglang tumaas ang maraming presyon, ngunit walang paraan. Tungkulin at obligasyon nating iligtas ang mga batang dinukot. Ito ay kailangan ng napakataas na pera ng milk powder para sa mga batang ito. Ang mga tauhan ng kapakanan sa institusyon ngayon ay nangongolekta ng libo-libo. Sinusuportahan ko ito at nag-apply ako para sa pagpopondo. Hindi maiwasan ni Charlie na maging malungkot nang maisip niya ang mga batang nakita niya sa loob ng ampunan. Ang mga batang ito, dahil sila ay dinukot ng mga human trafficker, nasa isang mas kaawa-awa na sitwasyon kaysa mga ordinaryong ulila. Kaya binalak niyang mag-donate ng isang halaga ng pera sa ampunan, upang harapin ang mga problema ng mga batang ito. Kaya, ibinuka niya ang kanyang bibig at sinabi kay Tita Lena, Tita Lena, mas mag-isip ka tungkol sa mga bata sa orphanage. Kaya hayaan mo muna akong personal na mag-donate ng isang milyon.
Nang lumabas ang mga salitang ito, lahat ay natigilan. Isang milyon. Isa lang itong astronomical figure para sa mga kaibigan ng ampunan. Ito ay, tumingin si Charlie kay Jiang Ming. Natulala at sinabi, Jiang Ming, ang galing mo ngayon. Nagmamaneho ka ng Mercedes at Phaeton. Huwag kalimutan ang orphanage kung saan ka lumaki. Mag-donate ka ng pera sa bahay ampunan ngayon. Kabanata siyam na raan at walumpu't tatlo. Nang marinig ni Jiang Ming na sinabi ni Charlie na mag-donate siya ng isang milyon, natural na siya ay hindi naniniwala ng sampung libong beses. He sneered and said, Charlie, ipinagyayabang mo na magsulat ng drafts. Mag-donate ka ng isang milyon sa bahay ampunan. Sinabi mong mamamatay ka at maghihirap. Aminin mo, kaya mo bang magbigay ng isang milyon? Malumanay na sinabi ni Charlie. Dahil nasabi ko na, talagang gagawin ko ito. Hindi ako katulad mo, humanap ka ng lugar para makaalis sa isang aksidente sa sasakyan. Alam ni Jiang Ming na sadyang kinukutya siya ni Charlie, at kapag naisip niya ang pagbagsak, kinasusuklaman niya ito. Alam niya na ito ang kaso, ayaw niya talagang magpakatanga. Siya ay mag-donate ng kotse sa isang malaking bagay. Mas maganda ba ito kaysa ngayon? Tingnan mo kung gaano kabigat ang pagkawala ngayon. Gayunpaman, hindi pa rin siya naniniwala na makakapag-donate si Charlie ng isang milyon. Kaya napangiti siya at sinabing, huwag mong isipin na hindi ko alam kung ano ang kabutihan mo ngayon, isang live-in son-in-law na umaasa sa asawa sa pagpapalaki, paano ka makakakuha ng napakaraming pera para makapag-donate sa ampunan? Sinabi rin ni Ronel sa gilid para tumulong. Charlie, huwag kang maglagay ng namamaga para mapuno ang taba. Ano ang kahulugan ng pagpapanggap? Gawin mo ang lahat ng iyong makakaya sa abot ng iyong makakaya. Huwag kang magpalhugi para lang magpanggap, halika sa amin muli. Walang pakialam na ngumiti si Charlie. Wala kang pakialam kung ninakawan ko man ang bangko o ano paman. Kaya kong maglabas ng isang milyon sa kabuuan. Pero ikaw, kung kaya kong mag-donate ng isang milyon, magkano ang halaga na kaya mong ibigay? Tumawa si Jiang Ming at nagsabi, kung makapag-donate ka ng isang milyon, makakapag-donate ako ng sampung milyon. Pwede bang ipagmalaki ito? Mahaba lang ang bibig mo. Nagtawanan ang lahat ng tao. Dahil naramdaman ng lahat na si Charlie ay namamatay na harapin at magdusa.
Para sabihing mag-donate si Charlie ng isang daan at walumpung libo, naniniwala ang ilang tao, kung tutuusin, ang kanyang asawa ay napakahusay at gumamit din ng isang B M W, at ang pamilya ay hindi dapat kulang sa pera. Ngunit ang sabihing mag-donate ng isang milyon ay medyo hindi makatotohanan, kahit ang pagbebenta ng B M W na iyon ay hindi sapat. Sa mga taong ito, tanging si Tita Lena, Xiao Fen at ang kanyang asawang si Claire ang tunay na makapagtitiwala kay Charlie. Parehong kilala ni na Tita Lena at Xiao Fen ang karakter ni Charlie. Kung may hindi sigurado, siguradong hindi niya ito sasabihin. Si Claire naman, medyo pamilyar na siya. Karaniwang ipinapakita ni Charlie sa mga tao ang isang feng shui, maaaring kumita ng higit sa dalawang milyon pabalik, at mag-donate ng isang milyon sa ampunan ng sabay-sabay, na madali lang gawin. Pero tinanong niya si Charlie sa mahinang boses. Charlie, dinadala mo na naman ba ko at palihim na nagpakita ng feng shui sa iba? Tumango si Charlie at sinabing may ngiti. Ang anak ni Tita, si Paul, dinala ng lalaking ito ang law firm sa Ores Hill. Hiniling sa akin na tingnan ang feng shui at pumunta ako. Nahihiyang sinabi ni Claire, nagsisinungaling ka rin sa mga kakilala. Angkop ba? Paano ito matatawag na kasinungalingan? Taimtim na sinabi ni Charlie, sa tingin mo gagawin ko? Walang magawa si Claire at nagtanong, magkano ang hiniling mo? Ngumiti si Charlie. Isang milyon. Hinaplos ni Claire ang kanyang mga templo. Napakadilim mo. Marami ka pang kakilala. Sa katunayan, hindi alam ni Claire na binigyan ni Paul si Charlie ng sampung milyon sa kabuuan. Gayunpaman, ang sampung milyon na ito ay ibinigay na magkahiwalay. Unang nagbigay ng tseke para sa isang milyon. Pagkatapos ay gumawa siya ng isa pang tseke para sa siyam na milyon. Naisip ni Charlie na kahit na ang lahat ng sampung milyon ay ibigay sa ampunan, ito ay hindi talaga mahalaga. Kabanata siyam na raan at walumput apat. Pero ang punto, kung diresto siyang maglabas ng sampung milyon, ang daming nanunood, ang hirap talagang ipaliwanag. Hindi madaling ipaliwanag kay Claire, kung tutuusin, ang bilang ay masyadong malaki, at ang bilang ng isang milyon ay mas makatwiran. Kaya tumingin si Charlie kay Jiang Ming at ngumiti ng mahina. Kung kaya kong maglabas ng isang milyon, magbibigay ka ba talaga ng sampung milyon? Oo, sinabi ni Jiang Ming na halos walang iniisip at mayabang. Kung maaari kang gumastos ng isang milyon, kung gayon, hindi ako magkakaroon ng problema sa sampung milyon.
Tumango si Charlie at ngumiti. Sandali lang, kukuha ako ng video para magpatotoo. Pagkatapos ng lahat, ngumiti at sinabi sa lahat, pakilabas ang inyong telepono at kumuha ng video bilang isang patotoo. Nang marinig nila ang napakagandang palabas, kinuha nila ang kanilang mga cellphone at binuksan ang video recording function. Mahinahong sinabi ni Charlie, ako, si Charlie, ay kusang loob na mag-donate ng isang milyon sa Oris Hill Welfare Institute. Hanggat mag-donate ako ng one million ngayon, si Jiang Ming sa tabi ko ay willing na mag-donate ng sampung milyon. Ngayon, mangyaring maging saksi dito. Kung ang alinman sa atin ay magsisi, tayo ay tatanggihan at hahamakin ng buong mamamayang Chino. Ngumiti si Jiang Ming. Okay, pero kailangan mo munang maglabas ng isang milyon. Basta ilabas mo ang isang milyon, magdodonate agad ako ng ten million. Ang pagpatay kay Jiang Ming. Hindi naniniwala si Jiang Ming na talagang makakagasto si Charlie ng isang milyon. Tinatayang ang isandaang libo na ginastos sa pagkain kanina, ay ang perang naipon niya sa loob ng ilang taon. Direktang inilabas ni Charlie ang kanyang basag na wallet, at nakita ang dalawang tseke na ibinigay sa kanya ni Paul. Nanatili siyang maingat sa pagkakataong ito, unang nakita ng malinaw ang halaga ng tseke, at nakumpirma na hawak niya ang isang milyon, at pagkatapos ay inilabas ang tseke. Pagkatapos kunin ang tseke, diretso niyang ibinigay kay Tita Lena at sinabi, Tita Lena, ito po ay cash check, maaaring palitan ng isang milyong cash sa bangko anumang oras, mangyaring tanggapin ito. Itinikom ni Jiang Ming ang kanyang bibig at walang tigil na ngumiti. Kumuha ka lang ng isang piraso ng punit na papel at sabihin na ito ay isang cash check na isang milyon. Sinong niloloko mo? Ngumiti si Charlie at nagtanong, hindi ka ba naniniwala? Suriin mo kung hindi ka naniniwala. Ngumiti si Jiang Ming, syempre hindi ako naniniwala. Noong bata ako, naglalaro ako ng Monopoly chess. Ang isang laruan na papel de bangko ay nagkakahalaga ng milyon. Oo, dapat ba akong kumuha ng ilan mula dito? At saka, hindi ako taga-bangko. Mga tao, paano ko malalaman kung paano i-verify ang pagiging tunay ng isang tseke? Walang magawang ngumiti si Charlie at tumango. Dahil hindi ka susuko hanggang sa Yellow River, kung hindi mo nakikita ang kabaong o umiiyak. Pagkatapos ay tutuparin ko ang iyong hiling. Pagkatapos ng lahat, kinuha niya ang kanyang telepono at tinawagan si Paul. Sinagot ni Paul ang telepono at magalang na sinabi, Mister Wade. Ngumiti si Charlie at sinabi, Paul, pasensya na sa abala.
Nagmamadaling sinabi ni Paul, Mister Wade, please magsalita ka. Sabi ni Charlie, ang isang milyong tseke na ibinigay mo sa akin, ay nawala ko at maaaring hindi pa ipinagpalit. Kaya maaari mo bang direktang ilipat sa akin ang isang milyong cash? Kapag nahanap ko ang tseke, ibabalik ko sa iyo ang tseke. Napangiti si Paul, walang problema, maaari mo akong bigyan ng account, at maaari ko itong ilipat sa iyo ngayon. Kung mahanap mo ang tseke, hindi mo na kailangang ibalik sa akin. Ngumiti si Charlie at sinabing, Paul, partikular ka talaga sa ginagawa mo, hinahangaan kita ng sobra. Napangiti si Paul at sinabing, Mister Wade, masyado kang magalang. Ibigay mo sa akin ang iyong account. Magpapadala ko agad sa iyo. Sinabi ni Charlie, tingnan mo ang account ng donasyon ng Oris Hill Welfare Institute, at pagkatapos ay ilipat ang isang milyon sa account ng Oris Hill Welfare Institute. Nagtatakang tanong ni Paul, Mister Wade, magdodonate ka ba sa orphanage? Oo, bahagyang sinabi ni Charlie, lumaki ako sa bahay ampunan na ito. Agad na sinabi ni Paul, ayan. Mister Wade, don't worry, I will transfer the money to the orphanage ngayon. Maglilipat ako ng dalawang milyon, at ang natitirang isang milyon ay ang aking munting pangangalaga. Kabanata siyam na raan at walumpu't lima. Hindi inaasahan ni Charlie na kapag sinabi niyang mag-donate siya sa orphanage, si Paul ay magbibigay din ng isang milyon. Gusto niyang sabihin sa kanya na hindi ito kailangan, ngunit ibinaba na ni Paul ang telepono. Nang makitang ibinaba na ang telepono, walang choice si Charlie kundi itago ito. At the same time, mas lalo niyang naramdaman na si Paul, itong batang ito, ay nasa tuwid na daan at magkakaroon siya ng pagkakataong kunin siya sa hinaharap. Pagkatapos ibaba ang telepono, sinabi ni Charlie kay Tita Lena, Tita Lena, gagawin ng kaibigan ko na maglipat ng pera sa account ng orphanage. Mangyaring sabihin sa pananalapi ng institusyon ng ating ampunan, at bigyang pansin ang impormasyon ng account, ngunit ang halaga ay hindi isang milyon. Hindi na hinintay ni Jiang Ming na matapos magsalita si Charlie, tumawa siya at sinabing, Haha, Charlie, umamin ka, hindi ba dapat hayaan mo na lang ang mga kaibigan mo na mag-donate ng sampung libo, tapos ikaw ay nakakahiya talaga. Huwag kalimutan na lahat ay nagre-record pa rin. Ngumiti si Charlie at sinabing, hindi ka ba nabalisa at maghintay hanggang matapos akong magsalita? Ikinaway ni Jiang Ming ang kanyang kamay at malakas na sinabi, Sabihin mo na, sabihin mo ng malakas para marinig ng lahat. Hindi siya pinansin ni Charlie, nakatingin kay Tita Lena at seryosong sinabi, Tita Lena, sa katunayan hindi isang milyon, ngunit dalawang milyon, dahil narinig ng aking kaibigan na gusto kong mag-donate sa ampunan, nagdagdag din siya ng isang milyon. Nagulat ang lahat. Anong klaseng kaibigan ito? Narinig nila na ang kanyang kaibigan ay nag-donate, at siya ay nag-donate ng isang milyon, so nag-donate din siya ng one million. Ang taong ito ay walang sakit, kung hindi, siya ay masyadong mayaman. Oh, nagyayabang si Charlie. Ngumiti si Jiang Ming at nagsabi, Charlie, ngunit higit na humahanga sa iyong kakayahan sa pagmamayabang. Ang iyong kamahalan ay bumagsak sa harap ng harapan, at hindi nagbago ang kulay. Sinabi na ang taong tulad mo ay talagang isang tao na gumagawa ng malalaking bagay. Ngumiti si Charlie at sinabing, huwag kang magmadali sa mga salita, kung hindi, paano mo magagawa na bumaba pagkatapos dumating ng pera? Malamig na sinabi ni Jiang Ming, e-save mo ito, ang ganitong uri ng kahanga-hanga ay hindi magtatagal. Kung ang pera ay hindi dumating sa account mamaya, saan mo ilalagay ang mukha na ito? Nang matapos ito, nakatanggap ng tawag si Tita Lena. Nakita niya na ito ay isang tawag mula sa departamento ng pananalapi, at nagmamadaling sinabi, ito ay ang finance department ng ating orphanage, na tumawag sa akin. Maaaring ang donasyon ni Charlie ay dumating na. Cut. Sinabi ni Jiang Ming na nakakunot ang mga labi, maaaring nandyan na yon, ngunit magiging sampu na lang o hanggang dalawampung libo, hindi hihigit. Sinagot ni Tita Lena ang telepono, binuksan ang speaker at nagtanong. Hey, accountant, may mali ba? Late na, bakit ka tumatawag? Ang boses ng accountant ay nanggaling sa kabilang dulo ng telepono. Tuwang-tuwa siya at nagsabi, Tita Lena, nakatanggap lang ako ng text message. May nagbigay ng dalawang milyong donasyon sa charity account ng ating orphanage. Sumigaw si Tita Lena, dumating na ba kaagad? Nagmamadaling tanong ng accountant, Tita Lena, alam mo ba ang sitwasyon ng dalawang milyon? Sino ang napaka-generous? Nag-donate ng napakaraming pera sa atin. Tuwang-tuwa na sinabi ni Tita Lena. Si Charlie. Naalala mo ba si Charlie sa ating ampunan? Charlie, bulalas ng accountant, talagang donasyon ito ni Charlie. Diyos ko, si Charlie ay promising talaga ngayon.
Tuwang-tuwa rin si Tita Lena at sinabing, narinig yan ni Charlie, kamakailan lang ay dumating ang napakaraming bata. Alam niya na nasa financial difficulties tayo ngayon. Kaya siya ay nag-donate ng isang milyon. At ang kanyang kaibigan ay nag-donate din ng isang milyon para sa kanyang mukha, isang kabuuang dalawang milyon. The other party said excitedly, "Nako, this time makakapag-relax talaga tayo. Maaari tayong bumili ng ilang masarap na pagkain para sa mga bata, at makakabili tayo ng mga bagong damit para sa mga bata sa taglamig. Pagkatapos ay maaari nating i-enjoy ang laro sa ating ampunan. Ang mga pasilidad ay maaaring magbago. Ang mga pasilidad ng libangan na iyon ay ginamit ng maraming taon na ang nakalipas. Natigilan ang lahat ng naroon.